Maligayang pagdating sa Araw-Araw na Panalangin, isang lugar kung saan nagkakakonekta tayo sa Diyos at natatagpuan ang kapayapaan, lakas at pag-asa para sa bawat bagong araw. Ngayon, ating tuklasin ang isang mensaheng nagbabago kung paano manalangin upang masagot. Mayroon ka na bang tanong kung bakit ang ilang panalangin ay parang hindi natutugunan? Siguro ay nanalangin ka ng may kabuuan, ngunit nadarama mong tahimik ang Diyos. Malaman mo na laging nakikinig ang Diyos, ngunit ang paraan ng ating panalangin ay maaaring makaimpluwensya kung paano at kailan natin natatanggap ang kanyang mga sagot. Sa Tiago 5:16 nababasa natin, malakas at mabisa ang panalangin ng matuwid. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang panalangin, kapag ginawa ng may pananampalataya at naaayon sa kalooban ng Diyos, ay nagdudulot ng kahanga-hangang resulta. Ang panalangin ay higit pa sa pagbigkas ng mga salita. Ito ay isang dialogo sa may lalang, isang pagkakataon upang iayon ang ating puso sa Kanya. Ngunit paano natin ito gagawin nang makakamtan natin ang sagot? Sa video na ito, ating tuklasin ang limang prinsipyo mula sa salita ng Diyos para sa isang mabisang panalangin na nakabatay sa mga halimbawa ng mga lalaki at babae na nakakita ng kanilang mga panalangin na sinagot. Matututo tayo kay Ana na nanalangin para sa isang anak at sinagot, kay Daniel na hinanap ang Diyos sa gitna ng panganib at kay Jesus na nagturo sa atin kung paano manalangin. Kung ikaw ay naghahanap ng mga sagot sa iyong mga panalangin, maging ito ay paggaling, kabuhayan, direksyon o kapayapaan, ang video na ito ay para sa iyo. Bago tayo magpatuloy, nais kitang anyayahan na buksan ang iyong puso. Sa kunin ang iyong Biblia, isang aklat o lamang pumikit sandali at hingin sa Diyos na magsalita sa iyo ngayon. Kung naniniwala ka na sumasagot ang Diyos sa mga panalangin, isulat ang Amém sa mga komento at ibahagi ang video na ito sa isang tao na nangangailangan ng mensaheng ito. Tara, tuklasin natin ng magkakasama kung paano manalangin upang masagot. Ang unang prinsipyo para sa isang panalangin na sinasagot ay ang pananampalataya. Sa Hebreo 11:6, sinabi ng Biblia, hindi maaaring makalugod sa Diyos ang walang pananampalataya, sapagkat kailangang maniwala ang lumalapit sa Kanya na Siya ay mayroon at nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Ang pananampalataya ang pundasyon ng bawat mabisang panalangin. Kapag nanalangin tayo, kailangan nating maniwala na kayang-kaya ng Diyos, na Siya ay nakikinig, at na Siya ay nagnanais ng ating kabutihan, kahit na ang Kanyang sagot ay hindi eksaktong ang ating inaasahan. Isipin ang kwento ni Ana sa 1 Samuel chapter 1. Barren siya at nahaharap sa kahihiyan. Ngunit nanalangin siya ng may pananampalataya sa templo, ibinuhos ang kanyang puso sa harap ng Diyos. Hindi lamang humingi si Ana ng anak, ngunit ipinangako niya itong ididirekta sa Panginoon. Ang kanyang pananampalataya ay nagdala sa kanya upang manalangin ng may kumpiyansa at sumagot ang Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay kay Samuel na naging dakilang propeta. Ang pananampalataya ni Ana ay hindi nakabatay sa mga nakikitang garantiya, kundi sa katiyakan na nakikinig ang Diyos. Paano ito ilalapat? Una, suriin ang iyong pananampalataya. Kapag nanalangin ka, tunay kang naniniwala na kayang kumilos ang Diyos. Kung may mga alinlangan, humingi ka tulad ng lalaking iyon sa Marcos 9:24. Naniniwala ako, tulungan mo ang aking kawalan ng pananampalataya. Pangalawa, palakasin ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Basahin ang mga talata tulad ng Mateo 21:22. Kung magkakapaniwala kayo, tatanggapin ninyo ang lahat ng inyong hihingin sa panalangin. Talaan ang mga talatang ito at pagmunihan bago manalangin. At pangatlo, manalangin ng may partikularidad. Sa halip na isang malabong panalangin tulad ng Panginoon, tulungan mo ako. Humingi ng isang malinaw na bagay tulad ng Panginoon, gabayan mo ako upang makahanap ng trabahong magpapaluwalhati sa iyong pangalan. Isang halimbawang praktikal, isipin na nanalangin ka para sa isang paggaling. Bago manalangin, basahin ang Salmo 3:2. Panginoon aking Diyos, tinawag kita at pinagaling mo ako, at maniwala na kayang-kaya ng Diyos. Pagkatapos, manalangin ng may kumpiyansa, isusuko ang sitwasyon sa Kanya, ngunit din rin tanggapin ang Kanyang kalooban. Ang pananampalataya ay hindi napipilit ang Diyos na kumilos, ngunit nagbubukas ng pinto para sa Kanyang gawain. Ang ikalawang prinsipyo ay ang kalinisan ng puso. Sa Salmo 36:18, nabasa natin, "Kung hinintay ko ang kasamaan sa aking puso, hindi ako narinig ng Panginoon." Nagnanais ang Diyos na lumapit tayo sa Kanya ng may katapatan na inaamin ang ating mga kasalanan at naghahanap ng pagkakasundo. Ang isang malinis na puso ay malaya mula sa amargura, pagmamataas o mga motibong makasarili. Isipin si Daniel sa Daniel 9:1.
Nanalangin siya para sa pagpapanumbalik ng Jerusalem, nagsimula sa pag-amin sa mga kasalanan ng kanyang bayan. Hindi siya nagbintang sa iba, ngunit nagpakumbaba sa harap ng Diyos na kinikilala ang kanilang mga kamalian bilang isang kabuuan. Bilang resulta, ipinadala ng Diyos ang Anghel Gabriel na may malinaw na sagot. Ang pag-amin ni Daniel ay nagbukas ng daan para sa sagot ng Diyos. Paano ito isasagawa? Bago manalangin, suriin ang iyong puso. May mga galit o hindi inamin na kasalanan ba? Kung oo, simulan ang iyong panalangin ng may pagsisisi, humingi ng kapatawaran. Gamitin ang 1 Juan 1:9 bilang batayan kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at makatarungan ang Diyos upang magpatawad at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. Bukod dito, humingi sa Diyos na magpakita ng mga hindi malinis na motibo. Halimbawa, nanalangin ka ba para sa isang promosyon dahil sa yabang o upang mas mainam na maglingkod? Iayon ang iyong mga intensyon sa kalooban ng Diyos. Sa pagsasagawa, isipin na nanalangin ka para sa pagkakasundo ng pamilya. Bago humingi, aminin ang anumang sama ng loob o paghuhusga na mayroon ka laban sa ibang tao. Manalangin, Panginoon, patawarin mo ako sa pag-iingat ng galit. Tulungan mo akong magmahal tulad ng iyong pag-ibig. Ang isang malinis na puso ay umaakit sa sagot ng Diyos. Ang ikatlong prinsipyo ay ang panalangin ayon sa kalooban ng Diyos. Sa 1 Juan 15, nabasa natin, ito ang kumpiyansa natin sa paglapit sa Diyos. Kung humingi tayo ayon sa kanyang kalooban, siya ay nakikinig sa atin. Ang panalangin ayon sa kalooban ng Diyos ay nangangahulugang pag-aayos ng ating mga kahilingan sa kanyang mga layunin, hindi sa ating makasariling mga naisin. Binigyan tayo ni Jesus ng perpektong halimbawa sa Ama Namin, Mateo 6:9-13, kung saan sinabi niya, "Mangyari ang iyong kalooban sa lupa tulad ng sa langit." Kahit sa Getsemani, siya ay nanalangin, hindi tulad ng aking nais, kundi tulad ng iyong nais, Mateo 26:39. Isinumite ni Jesus ang kanyang nais sa kalooban ng Ama at ang kanyang panalangin ay sinagot sa muling pagkabuhay. Paano ito gagawin? Una, kilalanin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Halimbawa, alam natin na nagnanais ang Diyos na magkaroon tayo ng kapayapaan, Juan 16:13, at na mabuhay para sa kanyang kaluwalhatian, 1 Corinto 10:31. Kapag nanalangin, humingi ng pag-aayos ng iyong mga naisin sa Kanya.
Pangalawa, buksan ang sarili sa iba't ibang sagot. Minsan, sinasabi ng Diyos ang o, hindi o maghintay. Magtiwala na ang kanyang kalooban ay perpekto. At pangatlo, manalangin ng may kababaang loob na kinikilala na alam ng Diyos ang pinakamainam. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa isang bagong trabaho, humingi, "Panginoon, kung ito ang iyong kalooban, buksan ang isang pinto para sa isang trabahong magpapahintulot sa akin na maglingkod sa iba." Kung ang sagot ay hindi dumating tulad ng inaasahan, magtiwala na may mas mainam ang Diyos. Ang ikaapat na prinsipyo ay ang pagtitiyaga. Sa Lucas 8:8, isinalaysay ni Jesus ang talinghaga ng matiyagang biyuda na patuloy na humingi ng hustisya sa isang hukom hanggang sa siya ay mapakinggan. Sinabi niya sa pagtatapos, "At hindi ba gagawa ng hustisya ang Diyos sa kanyang mga hinirang na tumatawag sa kanya araw at gabi?" Ang pagtitiyaga ay hindi pagpigil sa Diyos, kundi pagpapakita ng kumpiyansa sa kanyang kabutihan. Isipin si Elias sa Unang Hari 2:41-45. 7 beses siyang nanalangin para sa ulan, hindi sumuko hanggang sa lumitaw ang isang maliit na ulap. Ang kanyang pagtitiyaga ay nagdala ng malaking pagpapala. Gayon din, dapat nating patuloy na manalangin kahit na tahimik ang Diyos. Paano maging matiyaga? Magtakda ng oras araw-araw para manalangin kahit na 5 minuto. Talaan ang iyong mga kahilingan sa isang aklat at subaybayan ang mga sagot. Manalangin ng may sigasig ngunit may pasensya na nagkakatiwala sa oras ng Diyos. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa isang miyembro ng pamilya na malayo, magpatuloy kang manalangin araw-araw, nagpapasalamat sa Diyos sa bawat maliit na progreso. Ang ikalimang prinsipyo ay ang pasasalamat. Sa Filipos 4:6, nabasa natin, "Huwag kayong mabalisa sa anuman, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakikiusap, at kasabay ng pasasalamat, ihayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Ang pasasalamat ay nagbabago ng ating mga panalangin na nagpapakita na nagkakatiwala tayo sa Diyos, anuman ang resulta. Isipin si Pablo at Silas na habang nakakulong, nag-awit ng mga papuri sa Diyos. Mga Gawa 16:25. Ang kanilang pasasalamat ay nagbukas ng daan para sa isang himala, isang lindol ang nagpalaya sa kanila.
Kapag nanalangin tayo ng may pasasalamat, ang ating pokus ay lumilipat mula sa problema sa kapangyarihan ng Diyos. Sa pagsasagawa, simulan ang bawat panalangin ng may pasasalamat. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa pinansiya, magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Panginoon, salamat sa tinapay ngayon. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng pananampalataya at umaakit ng kapayapaan mula sa Diyos. Panginoong aming Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo dahil laging nakikinig ka. Turuan mo kaming manalangin ng may pananampalataya, kalinisan, pagsunod sa iyong kalooban, pagtitiyaga at pasasalamat. Patawarin mo kami sa aming mga alinlangan at iayon ang aming mga puso sa iyong mga layunin. Ngayon, inihahain namin sa iyo ang aming mga pangangailangan, mga pangarap at pakikibaka. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy at kapayapaan upang magtiwala sa iyong oras. Naway purihin ng aming mga panalangin ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ikaapat na prinsipyo ay ang pagtitiyaga. Sa Lucas 18:8, isinalaysay ni Jesus ang talinghaga ng matiyagang byuda na patuloy na humingi ng hustisya sa isang hukom hanggang sa siya ay mapakinggan. Sinabi niya sa pagtatapos, "At hindi ba gagawa ng hustisya ang Diyos sa kanyang mga hinirang na tumatawag sa kanya araw at gabi?" Ang pagtitiyaga ay hindi pagpigil sa Diyos, kundi pagpapakita ng kumpiyansa sa kanyang kabutihan. Isipin si Elias sa Hari 18:41-45. 7 beses siyang nanalangin para sa ulan, hindi sumuko hanggang sa lumitaw ang isang maliit na ulap. Ang kanyang pagtitiyaga ay nagdala ng malaking pagpapala. Gayon din, dapat nating patuloy na manalangin kahit na tahimik ang Diyos. Paano maging matiyaga? Magtakda ng oras araw-araw para manalangin kahit na 5 minuto. Talaan ang iyong mga kahilingan sa isang aklat at subaybayan ang mga sagot. Manalangin ng may sigasig, ngunit may pasensya na nagkakatiwala sa oras ng Diyos. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa isang miyembro ng pamilya na malayo, magpatuloy kang manalangin araw-araw, nagpapasalamat sa Diyos sa bawat maliit na progreso. Ang konsistensya ay nagpapakita ng iyong pananampalataya at ang Diyos ay nagpapahalaga sa iyong katatagan. Kung minsan, ang sagot ay dumadating kapag hindi mo inaasahan, kaya manatili kang tapat sa iyong panalangin.
Ang isang kwento mula sa buhay ay ang kaso ni Pedro, isang ama na nanalangin ng 3 taon para sa paggaling ng kanyang anak mula sa depresyon. Sa bawat araw, siya ay nanalangin at nagbabasa ng Biblia, kahit na parang walang pagbabago. Sa ikatlong taon, ang kanyang anak ay nagsimulang magbago, naghanap ng tulong at unti-unting gumaling. Napagtanto ni Pedro na ang kanyang pagtitiyaga ay nagbunga at ito ay dahil sa kanyang hindi pagkukupas na pananampalataya. Ang pagtitiyaga ay nagbubukas ng pinto para sa himala ng Diyos. Ang ikalimang prinsipyo ay ang pasasalamat. Sa Filipos 4:6, nabasa natin, "Huwag kayong mabalisa sa anuman, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakikiusap at kasabay ng pasasalamat, ihayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Ang pasasalamat ay nagbabago ng ating mga panalangin na nagpapakita na nagkakatiwala tayo sa Diyos. Anuman ang resulta, isipin si Pablo at Silas na habang nakakulong, nag-awit ng mga papuri sa Diyos, Mga Gawa, 16:25. Ang kanilang pasasalamat ay nagbukas ng daan para sa isang himala, isang lindol ang nagpalaya sa kanila. Kapag nanalangin tayo ng may pasasalamat, ang ating pokus ay lumilipat mula sa problema sa kapangyarihan ng Diyos. Sa pagsasagawa, simulan ang bawat panalangin ng may pasasalamat. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa pinansiya, magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Panginoon, salamat sa tinapay ngayon. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng pananampalataya at umaakit ng kapayapaan mula sa Diyos. Kahit na ang iyong sitwasyon ay mahirap, maghanap ng mga bagay na dapat pasalamatan, ang iyong kalusugan, ang mga taong sumusuporta sa iyo, o ang simpleng pagkakataon na mabuhay at manalangin. Isang halimbawa ay ang kwento ni Maria, isang babae na nawalan ng trabaho, ngunit nanalangin araw-araw na may pasasalamat sa kabila ng kahirapan. Sinabi niya, "Salamat Panginoon sa aking pamilya at sa pagkakataong maghanap ng bagong trabaho." Matapos ilang buwan, natanggap niya ang isang mas magandang trabaho. Napagtanto niyang ang kanyang pasasalamat ay nagbukas ng puso niya sa mga pagpapala ng Diyos. Panginoong aming Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo dahil laging nakikinig ka.
Turuan mo kaming manalangin ng may pananampalataya, kalinisan, pagsunod sa iyong kalooban, pagtitiyaga at pasasalamat. Patawarin mo kami sa aming mga alinlangan at iayon ang aming mga puso sa iyong mga layunin. Ngayon, inihahain namin sa iyo ang aming mga pangangailangan, mga pangarap at pakikibaka. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy at kapayapaan upang magtiwala sa iyong oras. Naway purihin ng aming mga panalangin ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ikaapat na prinsipyo ay ang pagtitiyaga. Sa Lucas 18:8, isinalaysay ni Jesus ang talinghaga ng matiyagang byuda na patuloy na humingi ng hustisya sa isang hukom hanggang sa siya ay mapakinggan. Sinabi niya sa pagtatapos, "At hindi ba gagawa ng hustisya ang Diyos sa kanyang mga hinirang na tumatawag sa kanya araw at gabi?" Ang pagtitiyaga ay hindi pagpigil sa Diyos, kundi pagpapakita ng kumpiyansa sa kanyang kabutihan. Isipin si Elias sa Una Hari Lane 41, 21. 7 beses siyang nanalangin para sa ulan, hindi sumuko hanggang sa lumitaw ang isang maliit na ulap. Ang kanyang pagtitiyaga ay nagdala ng malaking pagpapala. Gayon din, dapat nating patuloy na manalangin kahit na tahimik ang Diyos. Ang pagtitiyaga ay nagpapakita ng ating dedikasyon at ang Diyos ay nakikita ang ating puso na hindi nagpapagod sa paghiling sa Kanya. Paano maging matiyaga? Magtakda ng oras araw-araw para manalangin kahit na 5 minuto. Talaan ang iyong mga kahilingan sa isang aklat at subaybayan ang mga sagot. Manalangin ng may sigasig, ngunit may pasensya na nagkakatiwala sa oras ng Diyos. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa isang miyembro ng pamilya na malayo, magpatuloy kang manalangin araw-araw, nagpapasalamat sa Diyos sa bawat maliit na progreso. Ang konsistensya ay nagpapakita ng iyong pananampalataya at ang Diyos ay nagpapahalaga sa iyong katatagan. Kung minsan, ang sagot ay dumadating kapag hindi mo inaasahan, kaya manatili kang tapat sa iyong panalangin. Maglaan ng oras upang basahin ang mga salmo tulad ng Salmo 41 na nagsasabi, "Inihintay ko nang may pasensya ang Panginoon, at siya ay yumuko sa akin at narinig ang aking hiling." Ang talatang ito ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong patuloy na panalangin.
Ang isang kwento mula sa buhay ay ang kaso ni Pedro, isang ama na nanalangin ng 3 taon para sa paggaling ng kanyang anak mula sa depression. Sa bawat araw, siya ay nanalangin at nagbabasa ng Biblia kahit na parang walang pagbabago. Sa ikatlong taon, ang kanyang anak ay nagsimulang magbago, naghanap ng tulong at unti-unting gumaling. Napagtanto ni Pedro na ang kanyang pagtitiyaga ay nagbunga at ito ay dahil sa kanyang hindi pagkukupas na pananampalataya. Ang pagtitiyaga ay nagbubukas ng pinto para sa himala ng Diyos. Ang kwentong ito ay nagpapatunay na ang Diyos ay nagkakaloob ng sagot sa mga matiyagang lumalapit sa Kanya. Ang ikalimang prinsipyo ay ang pasasalamat. Sa Filipos chapter 6, nabasa natin, "Huwag kayong mabalisa sa anuman, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakikiusap at kasabay ng pasasalamat, ihayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Ang pasasalamat ay nagbabago ng ating mga panalangin na nagpapakita na nagkakatiwala tayo sa Diyos. Anuman ang resulta, isipin si Pablo at Silas na habang nakakulong, nag-awit ng mga papuri sa Diyos. Mga Gawa 16:25. Ang kanilang pasasalamat ay nagbukas ng daan para sa isang himala, isang lindol ang nagpalaya sa kanila. Kapag nanalangin tayo ng may pasasalamat, ang ating focus ay lumilipat mula sa problema sa kapangyarihan ng Diyos. Ang pasasalamat ay isang ekspresyon ng pananampalataya na nagsasabing naniniwala tayo sa kabutihan ng Diyos kahit na ang ating mga mata ay hindi pa nakikita ang sagot. Sa pagsasagawa, simulan ng bawat panalangin ng may pasasalamat. Halimbawa, kung nanalangin ka para sa pinansya, magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Panginoon, salamat sa tinapay ngayon. Ang pasasalamat ay nagpapalakas ng pananampalataya at umaakit ng kapayapaan mula sa Diyos. Kahit na ang iyong sitwasyon ay mahirap, maghanap ng mga bagay na dapat pasalamatan, ang iyong kalusugan, ang mga taong sumusuporta sa iyo, o ang simpleng pagkakataon na mabuhay at manalangin. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng puso sa mga pagpapala ng Diyos, kahit na nasa gitna ka pa ng unos. Isang halimbawa ay ang kwento ni Maria, isang babae na nawalan ng trabaho, ngunit nanalangin araw-araw na may pasasalamat sa kabila ng kahirapan. Sinabi niya, "Salamat Panginoon sa aking pamilya at sa pagkakataong maghanap ng bagong trabaho." Matapos ilang buwan, natanggap niya ang isang mas magandang trabaho. Napagtanto niyang ang kanyang pasasalamat ay nagbukas ng puso niya sa mga pagpapala ng Diyos. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang pasasalamat ay isang susi upang makatanggap ng sagot mula sa Diyos. Panginoong aming Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo dahil laging nakikinig ka. Turuan mo kaming manalangin ng may pananampalataya, kalinisan, pagsunod sa iyong kalooban, pagtitiyaga at pasasalamat. Patawarin mo kami sa aming mga alinlangan at iayon ang aming mga puso sa iyong mga layunin. Ngayon, inihahain namin sa iyo ang aming mga pangangailangan, mga pangarap at pakikibaka. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatuloy at kapayapaan upang magtiwala sa iyong oras. Naway purihin ng aming mga panalangin ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung naantig ka ng mensaheng ito, isulat ang Amen sa mga komento. Ibahagi ang iyong panalangin o patotoo. Nais naming makipagdasal para sa iyo sa araw-araw na panalangin. Mag-like, mag-subscribe at ibahagi ang video na ito upang makabless ang iba. Naway makasama ka ng kapayapaan ni Kristo.